Negra. Ito si Negra, nilipat ko dito sa may kabilang side yan. Dito sa may madamo. Kumakain kasi ng damo yan si Negra. Ayan. Hilig ni Negra kumain ng damo. O, di ba? Magastos daw sa feeds. Eh, di na kailangan mag-feeds eh. Diyan yung damo, oh. Oh. Si Negra. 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 Oh, hindi sumasagot si Negra. Ayan. Busy si kakakain eh. Kinakain niya yung damo yan. Medyo malago-lago na kasi yung damo dito. Dating kulungan ni Negra yan. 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 Lipat-lipat ko lang siya dyan. Tataniman ko kasi kailangan masaid ni Negra yung damo dito. Negra. Hindi sumasagot na. Oh, hindi. Kakakain. Okay, sige. Negra. Uy, Negra. Oh, suplada pag kumakain. Oink, oink. Diba? Yan talaga pagkain ng mga native baboy. Negra, ano ko lang, damo-damo. Oh. Kinakain mismo niya yung damo. Ayan. Ayan, kinakain ni Negra eh. Negra. Negra. Pagkain ng alaga kong